Galing na.
Gabi!
<laughs> Lusot.
Hmm?
Lusot.
Lusot.
<laughs>
Gate iyon eh, wala pang ano. May mga gate na wala pang bakod.
Ah.
Tingnan mo yung bakod, parang ano yun eh.
Ah.
2 years na yata naka...
Ano ilalagay niyo, tire wire?
Oo, meron na kaming bakod, kompleto na lahat. Wala lang time talaga.
Ah. Pababa kami dito, oh.
Madilim.
Hindi, maliwanag pa yan.
Wala pang ganito noon na daan nung pumunta kayo, di ba?
Wala pa, oo. Di ba 'to tumatambling? <laughs> Ay.
Four-wheeler ito. Kahit ipaakyat mo doon.
<laughs> Gano'n. Ah, dun yung mga ano, mahaba ang leeg. Probinsyang-probinsya talaga. <laughs> Ayan.
Oo.
Ayan naman ang mga ano, bibi. Ay, hindi pala 'to bibi.
Tignan mo yung naapakan mo, ha?
May ano?
May ipot.
Ay, ipot. Hmm.
Tignan mo, oh. Tignan mo, oh.
Oh!
Mananalakay.
Mhm.
Saan ba yung dalawa? Ah, sandali, sandali.
Ah, sige, sige.
Yung dalawa doon.
Ay, nakalabas yung dalawa.
Ay, maghawak ka ng stick kung pupunta mag-atake.
Ay.
Pero hindi naman siya ano.
Manunuka sila?
Hindi na, yung isa lang, yung lalaki lang.
<laughs> Tingnan ninyo, oh. Manghuhuli ako niyan bukas, yung bibi. Ha? Oo. <laughs> Nasugod, susugurin ka. Tingnan mo, oh. Ayan. Tapos yun sa kabilang sulok mga bibi. Ayan, oh. Ah. Maggata na tayo ng bibi. Ayan.
Ay, hindi na color red.
Ang lawak ng kanilang bakuran, oh. Maraming puno sa palibot. Ayun na, papasok na yung dalawa.
Sa umaga mo, ano, mas
Yan.
Hay!
<laughs> Kukulong na.
Ito lang ang maano.
Matapang?
Parang kumbaga pinoprotektahan niya yung
Ah, akala niya kukunin yung mga kasama niya.
protected siya.
Ah. <laughs> Nasasarado na. Papakainin mo pa?
Kaya check ko lang kung may itlog pa.
Ah. Oh, andito pala yung mga manok.
Ha?
Andito pala yung mga manok mo.
Oo, diyan sa loob.
Ay! Tuminga. <laughs> Huwag ka maghahabol. Oh, ang daming manok, oh. Oh. Oh, mga inahin. Oh.
Halo-halo.
Ah, may mga tandang din na.
May tandang din. Gusto mo tandang?
<laughs> Dami. Ay, may mga bagong silang.
Bukas mo videohin dito, maliwanag.
Kaya okay lang din siya. Bukas bibidyohin. May mga itlog. Ito na may mga naglilimlim, oh.
Oo, oo, mga naglilimlim tong mga ito.
Ah, naglilimlim na.
Pero,
Ah, may isa. <laughs>
hindi, may marka yung ano, yung, oo, kasi pag walang marka, hindi ko alam.
Yung nililimliman na? Oh.
Ay, isa lang.
Isa lang.
Pero nakakuha na ako kanina. Bukas ikaw mag-ano, mag-harvest.
<laughs> Mag-aani bukas.